Dito maganda mag maglagay ng ano. Papasok ako dito sa kulungan nila. At kala nila magbibigay ako ng pagkain. Sinusulyapan ako eh. Seven lang to. Nine chicks. Yan sila oh. May one month na ba to? Week, week old pa lang, weeks old. Three weeks pa lang nila. Kaya maliliit pa. Oh ano, mga Dekalb Brown, lumapit kayo. Ang babait naman ninyo. Hindi ako magbibigay ng pagkain ha. Hindi ako magbibigay ng pagkain. May pagkain na nga kayo eh. Inubos na nga ninyo oh. Ay lolo, marumi na yung kanilang inuman. Yan ang Dekalb Brown. Mm, mababait yan. Pag mangitlog na yan, yan ang organic na itlog. Organic brown, brown egg, brown eggs. Ang babait ninyo ha, lumalapit kayo.
Akala ninyo pakakainin ko kayo, ha? Ay, uulan na. Sige, magsipagsilong na kayo. Lolo, ito malaki itong ano eh. Malaki to. Pwedeng hatiin yan eh. Uulan na. Oh, magsipagsilong na kayo.